Itago mo na lang po ako sa pangalang Anonymous. Nung eighteen ako, nagkaroon ako ng live-in partner, isang thirty-six years old na bus driver. Sa kabila ng eighteen years agwat, nagkaroon kami ng tatlong anak. Sa simula maayos kami. Pero nagkaroon siya ng ibang babae, isa sa kantin, isa sa beer house, at nabuntis pa niya ang nagtatrabaho sa bar. Humingi siya ng tawad at dahil sa mga anak namin, pinatawad ko siya. Halos hindi na siya umuwi. Hanggang isang araw nalaman kong may iba na naman siya. Nagtatrabaho sa kantin, sila pa nga ang nag-rent ng apartment at ginastuhan pa niya para makapag-abroad. Pagbalik niya, muli siyang humingi ng tawad at muli nagpatawad ako. Nang dalhin niya kami sa probinsya nila, may nag-alok sa akin ng trabaho sa Qatar. Pagdating ko roon, hindi man lang niya ako kinamusta. Kalaunan nalaman kong may iba na naman siya. Dito na ako nagdesisyong makipaghiwalay. Sa trabaho, nakilala ko ang isang lalaking nagparamdam sa akin ng pagmamahal at respeto. Nagalit ang ex ko at nagbanta pa. Pero sa wakas natuto akong pumili ng tamang tao. Ngayon masaya na ako. Tama lang na hindi ko siya binigyan ng isa pang pagkakataon. Di ba?